Samantala, mahigit two hundred thousand trabaho alok sa Labor Day Job Fair ng DOLE. Ang detalye ng balita mula kay Bar Cherry Light.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong taon, magsasagawa ang Department of Labor and Employment o DOLE ng mga job fair sa animnapu't siyam na lugar sa buong bansa. Mahigit dalawang libo't dalawang daang kumpanya ang kalahok at mag-aalok ng mahigit dalawang daan at labing-anim na libong oportunidad sa trabaho. Sa bilang na ito, mahigit isandaan at walumpung libo ay mga lokal na bakante, habang mahigit tatlumpu't apat na libo naman ang mga overseas job opening. Nangunguna ang National Capital Region na may higit animnapu't tatlong libong alok na trabaho. Sinundan ng Central Luzon na may tatlumpu't dalawang libo, Calabarzon na may mahigit labing walong libo, Western Visayas na halos labing walong libo, at Zamboanga Peninsula na may mahigit labing tatlong libong oportunidad. Kasama sa mga industriyang may pinakamaraming bakante ang manufacturing, retail, business process outsourcing, accommodation at food service, at financial o insurance sectors. Kabilang sa mga pangunahing posisyon na iniaalok ay production operator, sales clerk, call center representative, service crew at microfinance officer. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang pagsasagawa ng mga job fair sa pakikipagtulungan ng pribadong sektor ay bahagi ng kanilang pagsisikap na malapit ang mga oportunidad sa mga Pilipinong naghahanap buhay.
Pangalawa, malaman po namin sa DOLE. Meron din kaming uh, sa jobs fair, nakatuon naman sa mga graduates ng, S O S, ng senior high school. Dalawa po ang layunin nun. Una po ay uh, mabigyan sila ng uh, pagkakataon sa hanap buhay. Pangalawa, malaman po namin sa DOLE ano ba ang kakulangan at anong klaseng adjustment o improvement ang pwede namin gawin para matiyak na magkaroon sila ng trabaho pagkatapos po nila na makagraduate ng senior high school.
Samantala, ito naman ang payo ng kalihim sa mga nagbabalak na magpunta sa nasabing job fair ng DOLE.
Bago pumunta sa job fair, tiyakin na medyo maayos ang kasuotan. Yung pong pagka ikaw ay uh, tinignan, ay medyo makumbinsi mo kagad yung uh, representante ng employer na eto, pwedeng makuha. Ikatlo po, dapat wag tayong nervyusin at kabahan.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa Labor Day Job Fair activities, maaari makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Public Employment Service Office, Regional at Field Offices ng DOLE o bisitahin ang kanilang mga opisyal na website at social media pages. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.
Naman.